Lucas from U N T V, then followed by uh, Dwight De Leon from Rappler.
Um, good afternoon po. Ah, question po from our desk. Kasi last meeting po ng inyo pong committee, dumalo po si Vice President Sara Duterte at nag-take ng oath. So may chance po na i-clarify, tanungin ng komite ang Vice Presidente sa mga alegasyon laban sa paggamit niya ng confidential funds as well as ng DepEd. Pero walang pagtatanong na nangyari kay V P Duterte last hearing. Bakit po ganun?
Well, actually, may mga magtatanong supposedly sa kanya, but unfortunately, nagkaroon po ng incident kay Gina Acosta. Ah, kasi yung mga congressman na nandoon, nakapokus muna sila doon sa mga S D O na umattend. So, siguro kung medyo natagalan pa, pupunta talaga kay V P Sara.